So naimbitahan kami ng mga kaibigan namin sa Knorr papuntang Netherlands. Okay na, ganda. Kung bakit kami pinapunta ng Unilever ay dahil ito sa Future Menus twenty twenty-four.
Pakitaan ko to ng photography skills ko, pre.
Ka.
Thank you.
Ikaw na.
Ako naman.
So kung ikaw ay may food business o home cook lang,
Galing naman kumuha ng
Diyan ka mag-intro. Diyan ka mag-intro.
mag-pre-register na kayo para sa report na to kasi siguradong makakatulong sa inyo to.
Dito, dito ka. Huwag mo harangan yung mga nakalagay. Sa kanan ka. Yan. Sige pa. Yan. Oh.
Ako po si Ninong Ry at ako po ang ano, sa, galing sa Pilipinas. Ang lamig po sa bansa nyo. Tara na, pre.
<laughs>
Tara na. Pero eto nga, uh, Future Menus twenty twenty-four. Marami kayong matutunan dito, pre. Ha, panoorin nyo lang. Huwag kayong mag-alala, talagang pipilitin kong iayon to sa Pilipinas, di ba? Tara, pasok na tayo pa. Lamig na, sobrang lamig. Naiihi ako para akong buntis. Miss Monica, ba't wala ako niyan?
Oo nga.
Gusto ko niyan. Wala ako niyan.
Ginanap ito sa Unilever Food Innovation Center, The Hive pare, sa Rotterdam. Ngayon sa totoo lang, hindi ko alam kung ano i-expect sa event na to. So siguro isama ko na lang kayo kung ano ba talaga nangyari dito. Sobrang ganda ng lugar, ang mabait ng tao, ang sasarap ng pagkain, higit sa lahat, malamig, pare. Dito ka lang makakita ng lugar na mainit sa loob, napakalamig sa labas. Ano ba talaga tong Future Menus twenty twenty-four at bakit ito importante para sa'yo? Bago ko ipaliwanag, gusto ko lang sabihin sa inyo na yung mga ipapaliwanag ko sa inyo, ilan dito ay ipepresent ko sa inyo bilang dish mamaya sa dulo, so abangan nyo yun. Ang Future Menus twenty twenty-four ay binubuo ng walong global trends. Okay, walong global trends, pare. So ito ay galing sa two hundred fifty international chefs at one thousand six hundred operator insights, pare.
So basically, impormasyon ito na kinalap sa iba't ibang panig ng mundo
Para i-predict kung ano ba talaga yung mga gugustuhin ng mga customers dito sa papasok na taon. So kung ikaw ay uh, food business operator, small man o malaki, makikinabang ka talaga dito. Pipili ako ng ilan dito na i-translate ko dito sa atin, pero lahat ng food trends na nakalista dito ay susubukan kong ipaliwanag sa inyo ng mabuti. So Jerome, lagay mo nga dito yung mga walong food trends. Siyempre, uso na sa mga bata ngayon, pinipicturean yung notes, di ba? Oh. Uso yun eh. So, ang unang food trend ay flavor shock. Maraming diners na tinitreat na ang pagkain as hindi lang sustenance, kundi experience na rin. Parang nagiging ano na to, form of entertainment. Ang pinakita nilang example sa amin doon, nandun si Rasmus Monk. Pinakain kami doon ng isang dish na nagre-represent ng plastic sa karagatan. Parang na, nakakabigla, naalala mo yun, pre?
Ah, sobrang sobrang kakaiba nung experience na yun, di ba? So siguro ang sinasabi nito para sa atin, hindi hindi na lang ang pagkain ay para mabuhay tayo, para para makuha yung mga nutrisyon na kailangan natin, kundi nagiging form of entertainment din na, na rin to. Hindi ba dati lumalabas tayo, manonood ng sine, mamamasyal. Ngayon may mga labas tayo with our family and friends na kumakain na lang tayo, di ba? Kasi food is entertainment, di ba? So siguro pwede natin i-take into consideration to kapag nagsisimula tayong gumawa ng mga bagong menu. Ang next na trend natin ay plant-powered proteins, pare. Ang Pilipinas ay uh, meat-eating country. Alam naman natin yan. Kumakain tayo ng gulay, pero kasi ang gulay natin palagi parang side dish na lang eh. Parang ang dating sa karamihan sa atin, kapag walang karne, hindi yan ulam talaga. Gets mo? Pero tingin ko dapat baguhin natin yung uh, perception na yon. Meron akong narinig na term doon, kung tawagin nila ay flexitarians. Yung flexitarians ay uh, basically, mas pinipili nilang mag-consume ng plant-based protein pero hindi talaga sila totally vegetarian or vegan. Siguro pwede nyo i-try yun, pwede natin i-apply sa sarili-sarili natin buhay yun. You know, for various reasons, mainly for health siguro, di ba? Alam ko recently gumawa na tayo ng vegetarian episode, pero ako personally, kailangan ko pa mismong maintindihan ang buong buo to bago ko ma-share sa inyo. Next trend, pare, ay local abundance. Ang sinasabi dito sa local abundance is yung pagbibigay ng mas uh, matinding highlight and appreciation pa sa mga local produce natin. Focusing doon sa mga seasonal na produce natin and syempre, pag seasonal siya, fresh siya. Mapapansin mo kasi dito sa atin, wala masyadong mga mainstream na gulay or prutas na seasonal. For example, mangga. Ang season ng mangga ay summer pero all year round, meron naman talagang mangga, di ba? Siguro ang magandang application nito dito sa atin ay mag-focus tayo sa mga seasonal ingredients na hindi masyadong ginagamit. On top of my head, batuan, tsaka tabon-tabon. Kung ano yung dalawang yon, mag-research kayo kasi magandang gamitin itong dalawang ingredient ito. Malamang yung batuan, alam mo na, pero yung tabon-tabon, it's something new at, uh, at least para sa akin, no, na apparently nilalagay nila sa kilawin para magkaroon ng astringent flavor na hindi ko alam kung magugustuhan ng lahat, pero doon sa lugar kung saan siya ginagamit, talagang kail- kailangan yon para sa dish na yon. Hindi daw yun kilawin or kinilaw kapag walang tabon-tabon, at least para sa kanila. So I think pwede nating i-integrate yung mga ganong klaseng mga local produce sa mga, mga menu items natin, di ba? Ang next trend natin ay low waste menus, pare. So etong low waste menus, alam naman na natin to. Huwag tayo magsasayang, hindi naman na bago sa atin yan. Pero kasi, minsan mas convenient na lang itapon eh. Pero ang hindi natin nare-realize, yung mga bagay na tinatapon natin, pera yan. Binili natin mula sa supplier yan, di ba? Actually, isa to sa mga nagustuhan kong trend talaga. So meron tayong lulutuin na may kinalaman dito. Meron doon, pre, nung pinipresent sa amin to, pinakain kami ng parang bruschetta uh, na merong parang pesto gawa sa mga dahon ng carrots. Kailan ka nakakain ng dahon ng carrots, pre? Di ba? Yun yung, yun yung mga bagay na kailangan nating maintindihan. Usually kasi, tapon na lang yan eh. Dali kasi magtapon. Ganyan lang yan sa basuran eh. Pero minsan, bukod sa nakakatipid na tayo, kapag gumamit tayo ng mga ganyang klaseng ingredients na usually tinatapon na lang, nagiging ano pa yan, nagiging innovative pa yan. Teka, may kukunin ako sa kwarto, pakita ko sa inyo.
Ano yan? Balat ng suha yan, pre, na binili namin doon mismo sa Amsterdam. Ganito yung mga klaseng low waste menu yung sinasabi ko. Balat ng suha na dito sa Pilipinas, tinatapon na lang, pre. Pero nagawa nilang candy. Maraming suha sa atin. Ba't di ginagawa to? Di ba? Kuya Bol, ka dito. Tignan mo. Sarap, di ba? So siguro, hanap kayo ng mga items sa menu nyo na maraming uh, trimmings, maraming tinatapon. Tapos isipan natin ng bago menu kasi bukod sa makakatipid na tayo, innovative pa ang dating natin. Ang next na trend ay irresistible vegetables, pare. Mga anak natin, mahirap pakainin ng gulay ang mga yan. Alam mo bakit mahirap pakainin ng gulay ang anak? Kasi pati tatay mahirap pakainin ng gulay, pati nanay mahirap pakainin ng gulay. Tulad nga sinabi ko kanina, ang tingin natin sa gulay, side dish, and dapat baguhin natin yung mentality na yon. Siguro isa ring dahilan kung bakit nahihirapan tayo dun sa bagay na yon kasi hindi sobrang wide na selection natin ng gulay dito. Siguro, kailangan mas marami tayong choices or options, di ba? Ang isang nakakatuwa dyan, yung mga readily available sa ating mushrooms. Few years ago, hindi hindi madali makahanap ng mushroom sa, sa Pilipinas, medyo mahal. Pero ngayon, unti-unti siyang nagiging parte ng uh, cuisine natin. Kasi ang mushroom, kahit ano itimpla mo dyan, masarap yan eh, di ba? So, it's a step forward, pero konti pa. Konti pa sana. Next trend ay, eto, paborito ko ata to. Modernized comfort, pare. Karamihan ng ginagawa natin dito sa channel na to ay pasok dito sa modernized comfort. Uh, example na lang yung ano, dish that created Ninong Ry, yung uh, sizzling crispy kare-kare natin. It is a modern take sa isang classic na dish na nakare-kare, di ba? Yung tamang balance ng familiarity at newness, yung bridging connections between generations, yun yung ginagawa ng modernized comfort. And yun din talaga yung madalas na ginagawa ko dito. Madalas, nakita nyo naman, naglalaro ko ng mga recipes, di ba? Mamaya may lulutuin tayo na may kinalaman sa modernized comfort. Ang next trend natin ay the new sharing, pare. Ah, ang Pilipinas, pag kumakain tayo, salo-salo yan eh. Ah, kahit hindi yan uh, in a table setting, well, technically, kakain ka sa lamesa. Ang tinutukoy ko, kahit hindi yung traditional setting ng pagkain, meron tayong tinatawag na boodle fight. At lahat tayo, nakapag-boodle fight na. So, hindi bago sa atin yung pagiging communal ng pagkain. Pero kasi recently, nagkaroon ng pandemic, nagkaroon ng takot lahat ng tao. So, medyo nag-closed off tayo. Marami dito sa Pilipinas, ang mga menu nila ay parang family style, sharing, ganyan. Ah, yun na yung old sharing na alam natin kasi ganun tayo kumain sa bahay. Pero yung new sharing, nasa sayo na yan, pare. Ang kailangan dito is stimulate mo yung pagiging communal ng pagkain. Bubuin mo yung community sa paligid ng pagkain. Ang last na trend natin ay feel good food. Ito yung sinasabi ni Chef Kino. Kung di niyo pa napapanood ang aking unang pelikula, Shake, Rattle and Extreme. Si Chef Kino, meron siyang tagline. Good food?
Good mood.
Yes, pare. Kasi ang pinopromote nitong trend na to ay health First. Yung mga bagay na kinakain natin ay directly nakaka-apekto sa kung ano yung nararamdaman natin. Yung uh, kung paano naka-entwine yung mind and body dun sa kinakain natin, yun yung pinopromote nito. Yung well-being ng kumakain rather than the experience. Pero kasi hindi naman dapat dahil healthy yung kinakain natin, eh hindi na siya masarap. Hindi yun, hindi dapat ganon. So ang sinasabi ng trend na to, mag-focus tayo dun sa mga bagay na pagkatapos mong kainin, masarap yung pakiramdam mo. Hindi yung pagkatapos mo kumain, parang gusto mo na lang matulog. Hindi, hindi, hindi okay yung bagay na yun. Sir, wala bang two X? Thank you. At mula nga dito sa mga trends na diniscuss natin, namili ako ng tatlo na ilo-localize natin. Low waste menus, modernized comfort, tsaka feel-good food. Ngayon, paano ko ilo-localize to? Yun yung challenging talaga dito eh. Pero isip ko, ano ba talaga yung pinaka-local natin pagkain? Siguro, adobo. So ngayon, gagawa tayo ng tatlong klaseng adobo na ipapares natin sa mga trend na to. Simulan natin yan. So magsimula tayo sa mga food trends na ilo-localize natin. Ito yung mga food trends na napili natin, di ba? So ngayon, naisip ko, paano ba magandang i-localize to? Humanap kaya tayo ng isang local cuisine na pag-a-applyan nitong mga napili nating trends, di ba? At ano pa ba ang mas gaganda doon kaysa sa adobo, di ba? Simulan na natin to. So magsisimula tayo doon sa ating low waste menu at uh, ang naisip kong gawin dito ay potato skins with hummus, parang ganon. So eto ay balat ng patatas na isa sa pinaka-common na basura sa, sa mga kainan, di ba? Mm. Ilalagay natin sa tray yan. Kalat lang natin ng konti. Tapos isasalang natin sa oven. one hundred fifty degrees Celsius, gusto lang nating medyo matuyo siya ng konti. So ito na yung potato skins natin, pre, tuyo na siya. Mamaya ipiprito na lang natin to. Pero bago natin gawin yun, gawin muna natin yung hummus natin. Ang hummus natin ay kakaiba, pre. Dahil may patatas tayo, gagawa tayo ng potato and tofu hummus, pare. Kakaiba yun, di ba? So syempre, dahil may balat ka ng patatas, may patatas ka, di ba? Kunyari sa menu mo meron kang kaldereta, nakaw ka lang ng ilang patatas doon. Tayo konti dyan sa food processor. Tapos, silken tofu or any other tofu na available sa restaurant nyo. Gigilingin naman natin yan eh. Ayan natin dyan. Siyempre, di ka makakagawa ng hummus na wala kang tahini, pare, sesame paste, garlic, salt. May nakakalimutan pala ako.
Oh.
Hingi naman akong yelo. Itong technique na to, natutunan ko to sa doon mismo sa Netherlands. Lalagay daw sila ng yelo para smooth yung hummus. Alam ko ginawa na natin to with R K Bagatsing and Francis Mata. Gawin pa rin natin dito. Ito, yelo. Olive oil. Konting lemon. Konti lang.
Pre, oh, ang ganda oh. Diba? Ano natin? Hmm, okay na ako dito. So, pirito na natin to, pre. Diba? Yan. Pero mo, literal na tapo na to, diba?
Hmm.
Saglit lang to, pre, kasi manipis lang to. So, talagang ah, babantayan nyo to. Ano pa to, pre? Masustansya pa to. Ang sustansya nasa balat eh. Lagyan natin dito. Importante may konti pa siyang mantika para matimplahan natin. Siyempre, Knorr chicken powder.
Oh.
Yan. Smoked paprika, paminta. Optional, togarashi. Parang ano to, chili powder, Japanese. Okay na tayo, pre. Plating na natin to. Ganda ng plato natin, pre. Oh.
Oh.
Ah, di ba? Sakto-sakto. Tingnan. Lagyan natin dyan. Konting smoked paprika dyan. Konting uh, dried uh, parsley lang dyan. Lagyan natin ng bulaklak. Di ba? Oh.
Wow!
Di ba? At eto na pare ang ating crispy potato skins with potato and tofu hummus pare. Simpleng-simple. At ang idea lang naman talaga ng exercise na to, eh buksan yung isipan natin kung paano pa natin maisa-serve yung mga bagay na, alam mo yun, dapat itatapon na lang natin, di ba?
Hmm.
So tikman na natin to. Balat ng patatas, di ba? Hindi maipagkakaila. Sausaw natin dito. Mm, narinig niyo yun? Baka di niyo narinig, isa pa.
Uy.
Mm. Albine! Sabihin mo, mm. I love you, Papa.
I love you, Papa. Sarap.
Itong hummus na to ay gawa sa patatas at tokwa.
Ah.
Kagalay, kasarap. Yun yung point, pare. Na itatapon na lang natin yan, na pagkakitaan pa natin. Hindi yan mahirap kasi nasa, nasa niya, nasa, nasa bowl lang naman niya kapag nagbalat ka ng patatas, di ba? As napakadali kasi nakabukas na rin naman malamang yung oven mo, salang mo na lang doon. I'm sure marami pa kayo maiisip na gantong klaseng uh, bagay sa restaurant nyo. For example, siguro, yung balat ng carrot, prito nyo, baka pwede nyo idagdag sa salad yun, di ba?
Mm.
Siyempre may limitasyon. Hindi ko alam kung masaserve pa ba yung balat ng, say, mangga o avocado. Pero ang sinasabi ko lang, buksan nyo lang yung isipan nyo, tapos maging mapagmasid kayo. Diba? Tingnan nyo, ano pa ba yung pwede pagkakitaan dito? Mas uh, maangas na yung restaurant mo, mas ano pa, mas may, may dagdag kita pa. Kasi yun naman ang point kung bakit tayo nag... Hindi negosyo, hindi naman to charity eh, di ba?
Tama.
Negosyo to, kailangan kumita tayo ng pera, kailangan may taguyod natin sarili natin, di ba? So doon na tayo sa next natin. Ngayon naman doon tayo sa modernized comfort, gagawa tayo ng medyo modern na chicken adobo, pare. So naglagay lang ako ng butter sa pan, tapos lagyan natin ng sibuyas. Kasi gagawa tayo dito ng liver pate, pare. Liver pate, uh, pwede mo siyang maihambing siguro sa liver spread na alam natin, di ba? Ito yung liver natin, pre. Chicken liver na nakababad sa, sa gatas. Yan. Kaya binabad sa gatas para medyo mabawasan yung tapang, yung tapang ng atay.
Arr.
Isa lang natin ng konti ito. Kahit di pa masyado nakagisa, pwede natin ilagay yung chicken liver natin. Mga nasa around isang oras na siguro nakababad to. Bawang, pre. Gisa lang natin. Hindi naman natin gustong patustahin to. Ang gusto lang natin, maluto ng tuluyan yung liver pate natin. Tapos hindi siya magtubig, mawala yung tubig niya. Kasi ang gusto natin gawin dito, liver pate na hindi masyadong delicate. Ang gusto natin dito, liver pate na medyo firm. Kasi papalaman natin to dun sa manok natin kung paano natin gagawin yon. Hintayin mo to. Okay na to? Ilalagay natin yan dito. Food processor. Tapos, para maging lasang adobo siya, gawa natin ng adobo sauce. Suka.
Toyo.
Ay, sorry pa. Na-excite po.
Ikaw na. Lagyan mo. Sabihin mo kung ano yung nilalagay mo.
Ay! Toyo. Ay, madami ba yun?
Tama na, tama na. Alat.
<laughs> Madami ba yun?
Doon ka na, doon ka na, doon ka na.
Sorry.
Pakuloy lang natin ang konti suka kasi kailangan hindi pwedeng hilaw ang suka pagdating sa adobo, di ba?
Tama.
Konti asukal, optional. Ano natin? Hmm, okay na yun. Lagay natin dyan. Tapos, ano pa isang flavor ng adobo, pre?
Ah, garlic.
Tama. Meron tayong confit garlic dito. Yan, oh. Napakaganda. Lagay natin dyan. Paminta. Ngayon, ah, hindi kasi natin ipapalaman to. So, gusto ko to. Hmm. Gusto ko to mas firm ng konti. Paano natin siya mas gagawing firm? Alam ko medyo weird itong sasabihin ko, pero please bear with me.
Mm.
Grahams, pre.
Hala!
Grahams. Inisip ko, baka maganda ang breadcrumbs dito. Pero baka okay din ang, bread, ang grahams kasi may lasa to eh, di ba?
Oh.
And mangingibabaw pa rin naman yung lasa ng atay dyan. Huwag kayong mag-alala. Lagyan natin. Lagay natin dyan. Gilingin uli natin. So agad-agad, mas firm na siya. Ayan o, firm na siya ng konti. Tapos mas magiging firm pa to kapag uh, pinalamig natin. Kuha tayo ng tray, dyan natin ilagay para mas malapad siya, para mas mabilis siyang lumamig. Ayan. So palamigin na lang natin to, tapos pwede na tayo magpalaman, pare. Ayan, firm na siya. Ganito mismo yung gusto ko. Tikman ko lang ah.
Mm. <laughs>
Masarap na siya eh. Sarap sa ano nito. Tostadong pandesal. Pero dagdagan ko lang ng konti. Konti lang. Optional na lang to. Konting uh, umami lang, Knorr chicken powder. Haluin lang natin. Tabi lang muna natin dyan. Natin tong tray na to. Meron tayo ditong boneless quarter leg, adobo marinated. So, suka, toyo, bawang, paminta. Ayan siya. The idea is ganito. Kukuha tayo ng pate, lalagay natin sa gitna, tapos i-close natin siyang ganyan, tapos tatalian natin na parang rolad. Konti pa. Tapos isara natin nang hindi masyadong mahigpit. Kuha lang tayo ng konting butcher's twine o yung pantali ng longganisa. Ipasok nyo dito. Huwag masyadong mahigpit ha, kasi tandaan nyo malambot pa rin yung liver pate natin. Lock. Tapos ganyan. Yan. So gawin ko lang to dun sa mga manok natin, tapos balikan nyo ako dito. Ngayon, kuha kayo ng kawali. Lagyan natin ng konting mantika. Skin side down. Salang natin yan. Yan. Para bigyan lang siya ng konting tosta. Yan. Tapos, sasalang natin to sa oven. Buo yung pan. So, kailangan yung pan nyo, hindi siya nalulusaw yung handle. Yan. one hundred eighty degrees Celsius hanggang mag-register yung internal temperature ng manok nyo sa one hundred fifty-five Fahrenheit. Sabihin, luto na siya. Para sa sauce, pare, meron tayo nito. Hindi ko na pinakita, pero ito basically ay chicken demi-glace. Kasi boneless hita yung ginamit natin. So, meron tayong buto. Yung buto, ginawa ko siyang chicken stock. Yung chicken stock, kinoncentrate ko. Pinressure cooker ko siya for one hour, tapos nireduce ko siya hanggang makuha tong sobrang lapot na kumaintindihan, pero sobrang concentrated na lasa niya. At gagawin natin tong parang adobo sauce. Pare, yan yung base natin. Lalayan mo, hindi dyan, dito. Yan.
Pwede na tayo bumaba. Lagyan natin ng konting dark soy sauce para makuha natin yung adobo vibe. Lagyan natin ng konting tubig kasi sobrang, sobrang lapot niyan. Yan. Siyempre suka. Adobo nga eh. Tapos, uh, garlic powder. Paminta, siyempre. Lagyan natin ng uh, normal na soy sauce para sa alat. Yan. Mukha na siyang adobo. Okay. Never pa akong naglagay ng tamis sa demi-glace. Pero sa pagkakataon to parang gusto ko. Pero honey naman ang gamitin natin, huwag asukal. Masyadong savory kasi, kailangan lang ng balance, di ba?
Tama.
Mm, okay na to. Pre, so hintayin na lang natin manok natin tapos pwede na tayo mag-plating. You know, okay na to. Pre, palagay ko. So palamigin lang natin ng konti ito tapos pwede na tayo mag-plating. Tanggalin natin tali. Kuhain natin yan. Nanatili ba yung atay sa gitna? Yes, pare. Tayo ng atay. Kaya natin sa baba. Yan. Confit garlic. Alam nyo na yan. Yung ating adobo demi-glace, pre. Paminta, syempre. At ito na ang ating modernized comfort adobo. Adobo roulade with uh, liver pate, di ba? Na naman siguro tayo kailangan gawin, kundi tikman na natin yan. Tikman natin to. The perfect bite, di ba? This defines mo, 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 modernized comfort. Adobo. Adobo siya. Hindi lang siya basta lasang adobo, kundi adobo rin siya in function, meaning masarap siya sa kanin. Sabihin mo, mahal na mahal kita, Elnie.
Mm. Mahal na mahal kita, Elnie.
Yun.
Mm!
Nalaglag yung bawang, nalaglag yung bawang.
Habol, habol, habol.
Chaser, chaser.
Mm! Ano? Ang sarap.
<laughs> Yung atay, lasa ba siyang bakal? Minsan kasi atay naglalasang bakal yun eh, di ba? Kasi binabad natin sa gatas, pare. Masarap?
Masarap. Tsaka gusto ko yung balat kasi kadalasan pag sa balat nag-adobo, hindi ko kinakain yung balat eh.
Malabsa. Oo, kasi inoven natin.
Ito nakakain.
Inoven natin siya.
Ito kinakain ko yung ano.
Sige na, makakalayas ka. Para sa akin ah, ano ba ang modernized comfort? Na-explain ko na naman kanina. Pero ito yung kadalasan natin ginagawa dito sa, sa channel natin. Adobo, definitely ay comfort food para sa karamihan ng tao kasi isa yan sa mga earliest childhood food memories natin. Kasi lahat ng bahay gumagawa ng adobo, di ba? Pasok to, napakasarap nito. Ilagay nyo na sa menu nyo to. Ngayon, doon na tayo sa ating last. Para sa ating feel good food, pare, gagawa tayo ng hmm, adobo three ways. Actually, medyo pasok din to sa ano, irresistible vegetables. Pero mas dito ko nilagay ito kasi kapag masyadong maraming carbs yung nakakain ko, medyo lethargic, medyo para, eh, ayoko magtrabaho. Pero pag puro gulay yung kinain ko, masigla ako. Busog ka, pero hindi ka matamlay, pare. At yun yung gagawin natin ngayon. So, simulan na natin dito, pare. Gagawa tayo ng pinais na adobo, pi, kakabot, pinais na adobong kabote. Yung pinais na kabote, basically, para siyang, para siyang steam na nasa dahon ng saging, pero hindi native na kabote ang gagamitin natin dito kasi baka mahirapan kayo mag-source. Ito yung mga typical na kabote. King oyster mushroom, nahahaluan natin ng shiitake, brown shimeji, pare. Tapos, uh, meron tayo ditong dahon ng saging. Saan manggagaling yung adobo flavor natin, pare? Gumawa ako ng adobo tare. Basically, adobo sauce lang yan. Yun lang yun, di ba? Paano ko ginawa yan? Toyo, suka, asukal, paminta, dahon ng laurel, bawang. That's it, pare. Halo natin dyan.
Kuha tayo ng isang strip ng dahon ng saging. Tapos, yan mo sa gitna. Tapos isara mo, ganyan. Tapos isara mong ganyan. Isara mong ganyan. Lalagay natin yan dito. Yan. Tapos, lagyan lang natin ng konting tubig. Tapos takpan. Steam lang natin to hanggang maluto yung mushroom natin. Tapos doon na tayo sa ating second way. Ano ba ang gulay na inaadobo, pre?
Ah, kangkong.
Kangkong. Pero hindi yun yung tinutukoy ko, ha? Sitaw. So meron tayo ditong sitaw. Gagawa tayo ng adobong sitaw pero kakaiba. Para siyang isaw, pre.
Wow!
Para tong inihaw na sitaw na medyo mukhang isaw. <laughs> Yun yung pangalan ng, ng dish na to, di ba? Binabad namin sa tubig para hindi masunog agad yung stick. Lagay natin dyan. Tapos, yung ating adobo sauce, papahid natin yan. Kung katulad ka ni Alvin na hindi kumakain ng sitaw, baka hindi appealing sa'yo to. Pero masarap ang inihaw na sitaw. Nakatikim na ako, tinesting ko dati, nag-iihaw ako. So, lagay lang ako ng sitaw. Okay naman siya. Pero kasi ang sitaw, inaadobo naman talaga eh, di ba? Pero ang ganda oh, di ba? <laughs> Kaya natin dyan. Actually, iyan na yun, di ba? Okay na yan. So ngayon, nakakadalawa na tayo. Lutuin natin yung panghuli natin. At yun ay simpleng-simpleng adobong kangkong lang. Ito pinakasimple sa lahat, pare. Dahon ng kangkong, tsaka yung adobo sauce natin.
Oh, yung dali naman, grabe.
Di ba? Sobrang dali. Tapos, dahil yan lang talaga yon, uh, ano lang yan, may gagawin pa naman tayo mamaya dyan. So, siguro pwede na nating uh, simulan yung plating natin. Yan, ganyan. Sinadya ko yan, pre. Ha, na medyo malata talaga. Okay na yan. Plating na tayo sa gitna. Yeah. Siyempre, lagyan natin ng confit garlic natin, tsaka garlic oil. Tapos adobo sauce, siyempre. Napakahalaga, hindi lang formality, sariwang paminta. Next, etong mga inihaw na sitaw na medyo mukhang sitaw. Garlic oil na lang to, tapos paminta. Tapos last ng ating kangkong. Yes po, sinadya ko po talagang ganyan. Kasi may ilalagay pa tayo dyan, di pa, di pa tapos yan. Kasi parang sampler platter to eh, di ba? Tapos eto pre, ilalagay natin sa gitna. Cured egg yolks, di ba? Technically, para siyang adobo eggs na walang suka. Hilaw na egg yolk, binabad ko sa fifty fifty asukal, fifty percent toyo. Mmm. Diba? Garlic oil. At eto na pare ang ating feel good food pare na adobo three-way. So ano ba ba kailangan natin gawin dyan? Tikman na natin yan. Amoy mo yung adobo, amoy mo yung ihaw, pero lasa ba? Alvin! Ay, ito ka na pala. <laughs> Tikman mo. Si Alvin di kumakain ng sitaw yan ha. Torture sa kanya to.
Ah, sarap.
We? Oh, kakalain mo yun ah. Isa pa nga.
Masarap yung labas, pre. Masarap yung sa
Isa pa nga. Si Alvin, napakain ko ng sitaw.
Ah, masarap.
Pero panalo to ha. Masarap siya ha. Yung ating pinais. Paro, di ba?
Mm. Hindi ako naniniwala na ang mushroom ay meat replacement dahil sa lasa. Para sa akin, ang mushroom ay mushroom. Masarap ang mushroom dahil mushroom siya, hindi dahil malapit siya sa lasa ng karne. Hindi namin point dito na pagmukhaing karne itong mga to. Hindi. Kailangan yung pagiging gulay niya ang masarap talaga, di ba? Pare, ang ating adobong kangkong with cured egg yolks. The perfect bite. Tumutulo-tulo pa. Uy. Lasa siyang typical na adobong kangkong, pero merong velvety feel ng cured egg yolks natin. Alvin! Admittedly, medyo napaalat ko siya ng konti. Kung lasa at lasa, madaling i-adjust yun. Ang tanong lang naman kasi, hindi naman kasi mahirap gumawa ng adobong kangkong eh. Ang tanong lang dito, yung kombinasyon ba ng egg yolk at ng kangkong, does it work together? Para sa akin, oo. Na, na ano nga siya, na-coat siya, di ba? That, pre kasi, ang adobong kangkong, fibrous. Alam mo yun, ma... Nya, nya, nya. Ito parang naging mas, mas swabe siya, di ba? Lahat ng niluto ko dito, masaya ako. Masaya ako doon. Pero hindi lang ito ang klase ng interpretasyon dun sa mga trends na pinakilala ko nga sa inyo kanina, di ba? Sana na-inspire kayo dito at uh, makakuha rin kayo ng konting tulak ba, push para i-innovate yung mga pagkain sa mga sa mga restaurant. At kung nagbabalak ka mag-restaurant, taon-taon may nilalabas sa trend report. Baka hindi mo alam ha, meron link dyan sa description kung saan ire-register mo yung sarili mo para isa ka sa mga unang makakaalam ng trend report ng Future Menus dito sa Pilipinas, pare. Kasi ito impormasyon na to, pare, hindi to hindi to basta-basta. Ito ay uh, impormasyon na maaaring matulungan tayo na mas uh, payabungin pa yung mga ano natin, mga negosyo natin or kung nagbabalak ng magnegosyo. Kaya pre-register na kayo mga inaanak, huwag niyong sayangin. Libre to, walang bayad, di ba? So, ba't hindi, di ba? Kasi kung ako ah, may natutunan ako doon, malamang kayo may matutunan din kayo, sabay-sabay tayo matuto. At siguro sa mga susunod na buwan, baka gumawa pa kami ng isang vlog na siguro mas mag-e-explain ito. Kasi honestly, pre, ako, masaya ako. Masaya ako na nagkakaroon ng mga ganitong impormasyon na pwede natin paglaruan na hindi ko naman talaga alam na ngayon alam na natin, di ba? Valuable na information. Information is Tama yan, di ba?
Power!
So maraming salamat mga inaanak sa panonood. Huwag niyong kalimutan na mag-pre-register dyan sa link sa description kasi pati ako, naka-pre-register na ako dyan. Sure yan kasi importante para sa akin yan. Hanggang sa muli mga inaanak, I love you all. Sana nag-enjoy kayo. Sa mga susunod na upload namin, doon na yung ano natin, Netherlands food trip natin, di ba? Siyempre, eto muna, tapos laro na. I love you all mga inaanak. Hanggang sa muli. Mwah.